Yan, kamusta po kayo mga kapanganay? Ay ngayon po tayo ay narito sa aking palayan. Ito nga pong ating anihin ay hindi pa po matapos-tapos. Ay ngayon po ay bali 3 araw na po na paulan-ulan. Talaga pong pag po naman ito bubuksan natin, itong ating inaaning ito ay maya-maya uulan na naman. Naay po oh. Ito lang po naman ang itong nakatalapok na ito ang nabasa. Pero yung pong loob nito ay mga tuyo. Tuyo pa ang loob nito. Oh. Ah, basa na rin pala. Basa na rin. Ay wala po tayong magagawa ay. Kaya po naman ito hindi ko nilagyan ng talob, ng taklob noong kuan ay anong ganda ng panahon. Ay nung gabi na may umulan. Ay, ito po namang narito sa banig na may tabon ito. Ito po naman ay maganda, hindi po natagos. Gawa ng ang banig po nito ay yung hindi natatagos ng ulan. Kaya sigurado akong tuyo, tuyo pa rin. Ito lang po ang basa. Pero ito po ay oras gumanda. Ating pong gigiikin. Hindi ko na isasama doon sa marami. Para po ay basa na ay. Yun po ay maganda pa. Ay ngayon po ay ang ginagawa ko po dito ay ako'y 3 araw na halos dito nga. Yan, ako po nagtatabas na lang ng itong ating pina-spray noon, no, na bakante. Yan, ngayon po ay habang ako nga ay wala na gawa. Habang nag-iintay pag-aani ay gawa ko po nagtatabas na lang ako para tayo ay matapos-tapos din ang gawain dito. Yan po. 3 araw ay ito na po aking nagawa sa ating palayan. Ako po'y solo lang. Wala akong kasama pag tatabas. Yan, maganda na po ang kuwan. Ngayon po, pangit ang panahon po ay pag minsan ina. Ngayon po, medyo hulaw. Yung walang ulan. Kaya lang ay maya-maya ay. Ako nga po, hindi na nga po ako nag-aalis ng nitong pandong, nitong plastic at yan yung lamig. Yan, ito po yung ating pinag-anihan. Tabas na rin. Tinabsan ko na rin. Oh, habang nag-iintay nung... Oh, yan. Malaki na po pati ang tubig. Yan, ganito po ang panahon dito. Ah, bali laging naulan. Oh, yan.
Ito po namang kung ito, kahit maulan, ay di mas lumaki po ang tubig. Ito po apekto na rin ng aming paggagawa ng paahon. Ano po bang, ay kung tatandaan po ninyo yung mga vlog ni Kainsan, ni Kabispren at saka ni Kautol yan. Di po kami po tulong-tulong paggagawa ng paahon. Ay narito po, kaya po ito ay may tubig na rin pati ay. Yung pong paahon ay dito talaga ang punta ng tubig. Malaki na po ang tubig natin. Siguro po na may ako hindi na sa susunod na tag-init, hindi na mababakante. Gawa ng okay na yung paahon. Pupunta-puntahan na lang po. Ano, linis na siya. Tayo po yung magtatabas na lamang. Hindi rin po makapag-ani. Gawa ng naay naman ang panahon, iba na naman. Ayan. Ganda po ating gagawin habang nag-iintay ng kakaunti na pa man din yung kakaunti na pa man din yung butin eh. Baka po ako pag may mga 3 oras ay tapos na. Ay, ganun. Wala ko rin kaya hampas din ay mamaya uulan na naman. So, maghintay na naman ako ng medyo magandang init. Ito po ang kagandahan ng in-spray. Madali-dali ng tabasin. Hindi katulad po ng hindi spray. Matagal.
Ito po ay sa totoo lang, ang natabas nito ay anim na katao. Itong lahat na ito. Ay ngayon po ay kakaunti na. Ito ay patatlong araw ngayon. Spray po naman ay solo. Baka po doon sa tira ay baka ako ay hanggang tanghali na laang. Baka po madali ko ito ngayon. Kung suswertihin. Ubo na naman, oh. Oh, napatak na naman ng ulan, oh. Yun, yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat sa mga manonood ko. Yan. Salamat po sa mga nagsasubscribe. Yan. Yun po, lagi kayong mag-iingat. Sana ay lagi ring malulusog ang ating mga pangangatawan. Yan po lang naman lagi ang ipinapanalangin ko. Yun, at saka po yung laging ang mga gawa natin ay okay. Yun. Kahit anong dumating na balakid sa ating buhay, ay ating malalampasan yan. Yan po lagi ang aking sinasabi sa inyo at kayo lagi mag-iingat. Bye.